Ang
Gigil na gigil kang kasuhan si Pangulong Duterte at ako ng mga kaso na hindi po kami malibre. Kumusta na po yung conviction mo sa kasong child trafficking? Ano ba nangyari? Tanggal ka pa. Hindi ka pa nakulong. Yun na, ang tanong mo, pakisagot lang. Kasi ang ordinaryong tao nagtatanong, porke congresswoman ka, hindi ka nakulong. Eh sila pag yung mga ordinaryong tao, kulong kaagad. Sa kanya, bakit ginamit yung mga kabataan para sa kanilang kapakanan? Walang rescue nangyari doon. In fact, konbiktado kasi sa kaso eh. There was no rescue.
Well, yung sinasabi naman po ng mga magulang na galit na galit sa akin, ay ito ay gawa-gawa lang ito. Itong mga magulang na ito. So kung titignan natin yung mga magulang ng mga bata na talagang involved doon sa pag-aaral ng mga bata doon sa Lumad School, ay talagang nanghihinayang sila doon sa pagsasara ng mga eskwelahan ng mga lumad. Dahil alam naman natin, kulang talaga, no, sa serbisyong pang-edukasyon ang mga lumad. So talagang sila ay hinayang na hinayang at sinisisi ang gobyerno Duterte.
Maraming salamat po.